Mga bossing, mga kagambi at lalong-lalo na sa mga batang nineties dyan, tara't balikan natin ang golden age ng Kalye Adventures kung kailan ang pinakamatinding laban ay hindi sa Mobile Legends kundi sa labanan ng mga gagamba. Dito sa Boss Gambi T V, ibibida natin ang iba't ibang klase ng gagambang panlaban na minsan mong inalagaan, pinangarap at pinag-ipunan ng baon mo sa school para lang may pang-trade sa tropa. Mga uri ng gagambang panlaban. Ang Black Panther, ito yung Michael Jordan ng mga gagamba. Mabilis, matapang at madalas champion sa bubong showdown. Usually makikita sa mga poste ng ilaw o minsan gumagapang na lang bigla sa pader. Pag ito ang dala mo, panalo agad sa porma pa lang. Ang abuhin, medyo tahimik pero may killer instinct. Parang si Silent Killer sa basketball. Mahilig magtago sa likod ng mga dahon ng bayabas o santol. At pag umatake, wala na, G G na kalaban. Ang gagambang mais. Ito yung galing sa mga bukirin o tabing palayan. Hindi lang matibay ang katawan, minsan may natural armor paggawa sa alikabok ng mais. May fans club to sa mga tropang taga-probinsya. Ang gagambang tala, madalas mahuli sa gabi dahil gusto nila'y malamig at madilim. May kakaibang galaw, ano parang may choreography. Sinasabing, pag nakita mo ito, swerte ka sa laban. Ang, ang, ang gagambang saging. Minsan to nakakabit pa sa puno ng saging habang nanginginain ng lamok. Medyo mabagal pero grabe kung dumapa sa kalaban. Pampaswerte sa mga best of three matches. Ang gagambang mangga. Ito yung paborito ng tropang lasang mangga pakamay pagkatapos ng panghuhuli. Galing sa dahon ng puno ng mangga, mabilis umatake kapag mainit ang laban. Parang kalabang may galit sa mundo. Gagambang kuryente. Huwag nyo na ako tanungin kung saan galing to. Basta makati, mabilis at may sparks. Literally, mahuhuli mo sa poste ng kuryente kaya ingat-ingat lang baka pati ikaw masapak sa kuryente. Kung may nakalimutan ako, comment mo na lang sa baba mga bossing ko. Mga malas na gagamba, mga pangit, di pwedeng panlaban. Ang gagambang melon, mabait. Sobrang bait sa kalaban. Parang ang gusto lang ay maging friends sa arena. Madalas kinukutya ng mga tropa. Ang gagambang demonyo. Parang malakas sa umpisa pero biglang mangangagat, tatakbo o di kaya'y tatae sa arena. Delikado, hindi mapagkakatiwalaan. Ang gagambang bahay, ito yung pinakawalang kwenta. Matatagpuan sa gilid ng aparador o likod ng kurtina. Panay iwas, panay talon. Pero pag hinawakan mo, nagka-crumble. Parang tinapay na stale.
Saan nahuhuli ang mga gagambang to? Sa bakuran ng kapitbahay, tago-tago mode. Sa punong bayabas, mangga at saging, sa poste ng kuryente, extreme level hunting. Sa bukid tuwing hapon. At uh, syempre, sa loob ng bahay, pero baka ang mahuli mo ay yung gagambang bahay lang. Batang nineties, naalala mo pa ba? Bawat hapon, hudyat na ng hunting session. Bit-bit ang plastic cup o posporo. May stick ka pa panghuli at kasama ang buong tropa. Pag may bagong huli ka, feeling mo ikaw na ang hari ng barangay. At syempre, ang pinakamasayang bahagi, labanan ng gagamba sa pisi o tinik ng walis tambo. Bawal ang dayaan, bawal ang ihip. Minsan may pustahan pa, bubble gum, text, o simpleng may utang ka na pag natalo ka. Kaya kung isa ka sa mga O G na GambiLords, panoorin mo na to at balikan ang kabataan mong puno ng saya, gagamba at konting kagat minsan sa daliri. Comment ka na para sa shoutout sa next video. Ikwento mo rin kung saan ka nanghuhuli dati ng gagamba at ano ang pinakamalupit mong laban. Like kung batang nineties ka, share para maiyak sa nostalgia ang mga tropa. Subscribe sa Boss Gambi T V, kung saan ang gagamba bida.